Maraming mga memes ang naglalabasan tungkol kay Sarah, ang munting prinsesa na ginampanan ni Camille Prats, tungkol sa kanyang walang katapusang pagbabalat ng patatas. Pero bukod sa iconic na pagbabalat ng patatas na ito ni Sarah sa pelikulang Sarah ang Munting Prinsesa, isa pa sa maituturing na hindi malilimutang karakter sa naturang palabas ay ang matalik noong kaibigan ni Sarah na si Lottie. Ang cute na cute at makulit na kaibigan at anak-anakan ni Sarah ang Munting Prinsesa. Ang parehong bata din na ito ang gumanap na Anna sa pinakaunang pelikula ng Kokey kung saan kapatid niya doon si Carlo Aquino. Nasaan na nga ba ang batang ito ngayon at ano na nga ba ang pinagkakaabalahan nito sa kanyang buhay? Halina't atin itong alamin.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Ah, oo. Amoy. Amoy. Surot! <laughs> Eh kung tinising ko kayong tatlo na parang surot. Sige nga. Surot! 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 Surot!
Anong gulo ito?
Si Annie Pearl Alonzo ang gumanap na Lottie sa Sarah ang Munting Prinsesa at Anna naman sa Kokey ay hindi naman pala tinalikuran noon pa ang pag-arte. Si Annie Pearl Alonso-Aquino ang gumanap bilang si Lottie, ang loyal friend ni Sarah na ginampanan ni Camille Prats sa Sarah ang Munting Prinsesa. Bata pa lamang ito ay marami nang nakyutan sa kanya dahil sa malaanghel nitong mukha. Sa murang edad pa lamang ni Annie ay nahasa na siya sa pag-arte. Madalas ay laman siya kasama ang kanyang mga magulang sa mga auditions, mapapelikula man yan o patalastas. Naging sikat ang role ni Annie sa pelikulang Sarah ang Munting Prinsesa na kung saan naging anak-anakan siya ni Sarah. Si Annie ay mas bata noon kay Camille Prats na gumanap naman bilang si Sarah.
Pwede! Ano ba naman ang gusto mong gawin ko, ha? Ano ka ba? Gusto mo ipagtimpla kita ng gatas para makatulog ka uli.
Sila ang madalas na sanggang dikit sa pelikula lalo na sa tuwing nariyan si Lavinia at ang iba pang mga batang ayaw kay Sarah para mang-away. Dahil sa kakyutan ni Annie, marami ang naawa sa kanyang karakter, siguro'y dahil na rin sa musmos pa ito at kadalasang nadadamay sa tuwing bubulihin si Sarah. Pero marami din naman ang natuwa sa kanya dahil lagi siyang nariyan para damayan ang kanyang nanay-nanayan na si Sarah o si Camille Prats.
Ganito na lang ang gawin natin. Lottie, Maupo ka muna.
Inilabas ang Sarah ang Munting Prinsesa noong taong 1995 at dahil sa husay ni Annie sa pagganap nito bilang si Lottie, siya na din ang kinuha na gumanap naman na Anna sa hit movie noong dekada 90 na Kokey na inilabas naman noong taong 1997. Si Annie at ang kanyang kapatid sa pelikula na si Carlo Aquino ang kumupkup at naging kaibigan noon ni Kokey, isang nilalang na mula sa ibang planeta. Ang kanilang mga naging magulang sa nasabing palabas o pelikula ay sina Cherry Pie Picache at si Ricky Davao.
Sa panahon ng gipitan, siya ang maaasahan. Ang kaibigan, ang kaibigan, ang kaibigan kong tunay. Okay kang kaibigan, kaibigan kang okay. Okay kang kaibigan, kaibigan kang okay.
Isang mabilis lang na trivia, alam niyo ba na ang gumanap palang Kokey noon sa pelikulang Kokey ay ang namayapang aktres na si Noemi Tesorero o mas kilala sa kanyang pangalan sa showbiz na si Mahal? Noong mga panahong iyon ay nagsisimula pa lamang si Mahal sa kanyang showbiz career at pinaniniwalaang ang Kokey ang naging daan para kay Mahal na magtuloy-tuloy na sa showbiz industry. Hindi tinalikuran ni Annie ang pag-arte hanggang sa kasalukuyan ay aktibo pa din ito sa pag-awit at pag-arte sa teatro at sa mga stage play. Ayon sa kanyang Facebook profile, si Annie ay nag-aral sa Chef Boy Logros Institute of Culinary and Kitchen Services. Noong kanyang kabataan ay nahilig din si Annie sa hit movie series na Harry Potter at minsan ding naging cheerleader. Nakahiligan din ni Annie ang mga outdoor activities at madalas na nag-hiking at umaakyat ng mga bundok. Hindi pa din nakakalimot si Annie sa kanyang mga naging kaibigan noon sa Sarah ang Munting Prinsesa na sina Camille Prats at Kathleen Gokian. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagkakaibigan nila na sa katunayan ay may isang larawan sila sa Sarah ang Munting Prinsesa ang kanilang ni-remake o muling ginawa. Sa ngayon ay nahihilig si Annie sa mga bagay na hindi pangkaraniwang ginagawa ng mga kababaihan. Mas gusto niyang nasa labas, nagta-travel at gumawa ng mga bagay na kinatatakutan ng marami. Sa kasalukuyan ay kasal na si Annie sa kanyang kababata at kapwa theater actor na si James. Masaya si Annie sa kanyang naging buhay ngayon at wala siyang pinagsisisihan sa kanyang mga naging desisyon mula noon hanggang ngayon.
Ah, oo. Amoy. Amoy. Surot! <laughs> Eh kung tinising ko Kayong tatlo na parang surot. Sige nga!
Kasama mo ako sa buhay, sa panaginip na makulay.
Okay kang kaibigan, kaibigan kang okay. Okay kang kaibigan, kaibigan kang okay.